Maayong adlaw Siquijodnon. Kaning video ha, alang ni sa mga bag-ohay o gustong mo uh, mosulod pagka kanang mambulumba og mangga. So naa ko'y unang lakang nga akong ihatag ninyo uh, pagabuhaton before ninyo isprayhan or bombahan ninyo inyong mangga or pagpabulakon ninyo. Muna ako ang mga lakang nga akong himuon. Uh, una na tong buhaton guys, pag duaw sa area nga asa dapit ang mangga na plastar. So parehas ani nga sagbot siya, daghan kayo siyang uh, mga kahoy nga nanubo. So ang una natong buhaton ani, uh, hawanan usa nato ang area, i-clear usa nato ang area. Dayon ikaduha, parehas ani among gihimo karong adlaw nga gaabuno pud me. So naanay akong na butangan og abono mo ni siyang niya. Oh, so sa tulo ka punuan, ah, parehas ni nani kadagko ah. So mamahimong lima na ka kilo inyong ibutang ani kada punuan. So kada buho maggama mo og tulo ka buho ba or upat ba, at least nga mapaigo din ha ang lima ka kilo nga abono. So mao na siyang mao na siyang buho ah, akong gihimo. So kada punuan. So dayon mao gini siya ay una gyud kaning paghawan sa area. Oh, na ako ang mga kauban. Oh, mo usa po ni siya nga vlogger. Oh, ha. Uh, kaway diha dong. Yes, si Giovanni ni ang igagaw ni. Og na akong kinakusgan nga ah uh, sprayman. Ako ang papa. Uh, na ako meron sa area nga amo ang gi kondisyon usa ang mangga. Ah, gihawanan na nila og sugod. Na limpyuhan gid una nato guys. Dayon abunuhan nato. Dayon ang ikatulo gyud kaning pagpruning. Kay naa may mga uh, sanga ani nga dili na magamit sa mangga. Na wala na siya oy produkto nga ma, ma mahimo mo nang kuhaon na nato. Then kana pong mga sanga pud nga gadikit na, o kuhaan na siya para pud makasulod ang silaw sa adlaw aron dili puy-an ang ato ang mangga og mga mananap. Oh, ang kinakusgang sprayman oh, sa kan kanunay na kong mag-video nga kanunay pud ni nako siyang ilitok nga nagulang nagpamumbag mangga pa. Ah, di ba? <laughs> Mo ni akong giingon yung kinakusgan ako na nga sprayman. Oh. Muna among area karon nga amuang limpyuhan. So ko ko gamay ka pahibalo ninyo nga mao ni siya una natong himuon before nato siya uh, pabulakon ang mangga aron aron dili kanunay naa dinha ang mga peste. Bisan man tuod og mo spray ta og mga chemicals, pero og mahugaw gihapon nato ang dapit, so siyempre naa ra gihapon sila gabalik-balik dinha. Ah, di ba? Kinahanglan limpyo gid siya. So, dinhi na lang kutob guys. Ug sa ako ang mga followers, ah si ah, si Region dinha. O kinsa pa tong na mga bag-o na ko nga followers. Daghang salamat kay ninyo. Labi na ning isa nga ako ang followers ni. Oh, di ba? Daghang salamat guys. Maayong adlaw nato Siquijodnon. Bye-bye.